Welcome back to my YouTube channel. Look at that. May tinapon na printer. Oh, tinapon. Tapos ito guys ay isang air cooler. Air cooler siya. Ay, water dispenser. Hala, nakakarton pa. And then, hala, may iron. Ay, merong iron. Tinapon. Tapos, ito, mga box. Ay, nakuha na yung iba dyan. Ang daming tinapon pa kanina. Yan na lang natira. Ito talaga, oh. Ewan ko. Ang ganda sana nito, kaya lang, luma na yung iron. Tsaka mabigat siya. Ang dami. Tapos ito, water dispenser. Naka-box. Tapos ito guys, printer. Ayan. Oh. Ito, wala na. Basta ito yung natira dyan ay iron. Kaso mabigat siya guys. Lumang design. At saka may kalawang yung nandito. Hindi ko siya type. Ayan, may kalawang, may dumi. Tsaka marumi yung gilid niya, oh. Hindi na nata ito nagana. Hindi na ginagamit. Pinangtatapon na. Ito siguro ito, may mga laman yan kanina. Kaya lang, naunahan na. <laughs> Ito. Ito naman, ay mabigat. Mabigat. Oh, maganda sana, oh. May nakalagay na warm, may nakalagay na hot. May ito, oh. Ayoko to iakyat. Ayoko na. <laughs> Magaan sana. Ito ang gusto ko, oh. Printer. Ayan. Hindi ko alam kung magana ito. Ayaw kasi ng amo ko yung may abubo sa bahay. Ayaw niya. So, yan lang po guys.